Sa pagkakataon ito, pag-usapan po natin ang issue po ng panawagang accountability sa korupsyon po sa flood control projects at yung mga business groups, mga trade unions ay nakukulangan sa ginagawa pong aksyon ng pamahalaan sa kabila nga po ng gumugulong na investigasyon ng ICI. Para po hingin po ang kanilang opinion, sa kabilang linya po natin ang Philippine Chamber of Commerce and Industry, ang PCCI, ang chairman po ng naturang grupo sa pangunguna ni Ginoong George Barcelon. Sir George, magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Welcome. Opo, good morning po, sir. Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Morning, morning.
Morning po, Chairman.
Good morning, morning.
Good morning, good morning. Opo, Sir George, kayo po ay nakukulangan dito po sa investigasyon ng ICI, though meron na pong mga naunang statement ang naturang komisyon na yung inyo pong hiling na live stream ay kanila pong pinagbigyan. Though, meron pang mga kaunting pinaplantsa para po maging maayos yung pagla-livestream. Ano pong tugon po ninyo rito, Sir George?
Yung hiniling namin na sana nga na magbigyan ng power ng ICI sa mga investigation nila at saka mas maganda, transparent.
Mm.
Pwede lang kasi yung transparent para malaman ng taong bayan ano mga tanong ng mga ICI. Kasi sa ngayon, pag closed door, hindi namin alam kung anong mga question eh.
Opo.
Kaya gusto namin kung anong question at saka anong mga sagot ng mga yung mga nasupinat, no, sa mga investigation na at least malinaw sa taong bayan na serious yung mga question at saka mga sagot para makita natin yung mga kung sinong nandun sa investigation, yung body language nila, parang kung talagang tinutupad nila yung sabi nila para kasi yung almost 2 months na eh.
Mm. Mm.
Almost 2 months.
Mm.
Kaya wala nakikita ng mga development kasama yung mga nagtatanong yung mga manggagawa sa mga organization na, boss, ano ba nangyari dito?
Mm.
Kaya sumama na lang sila na mapakunayan sa gobyerno na sila rin meron silang right to know.
Right. Chairman Barcelon.
Kaya lumabas sa dyaryo.
Po. Chairman Barcelon, Johnny Banyas po ito.
Oo.
Ha. So in short, in spite po nung ginagawang hakbang ng ICI at katiyakan ni Pangulong Marcos na mismo na may mananagot, hindi pa rin po kayo kontento sa hanay ng business sector, Chairman?
Oh, Johnny, Johnny. Oo. Oo. Hindi pa, hindi pa. Kasi ang malaking pera na wala, eh, pera ng taong bayan yun, di ba?
Mm.
Habang ngayon, eh, wala tayo na nakikita na yung tungkol sa restitution
Mm.
Mm.
para maibalik yung pera. Eh, kapos ang gobyerno sa pera ngayon eh.
Mm. Mm.
Ayaw din namin na may problema sa pera ang madadamay yung mga negosyante. Yan ang last resort nila sa pag-collection ng taxes. Eh, nahirapan ng mga negosyante ngayon eh.
Mm. Mm. At naniniwala rin po ba kayo, Chairman Barcelon, na lumalatay ito hindi lamang sa lokal kundi maging sa international na mga mamumuhunan itong isyong ito?
So, yun ang oo, sa international, kababalik ko lang galing sa Malaysia eh.
Mm.
Naka-attend ako ng ASEAN meeting.
Right?
Oh, hindi mo maiwas, ang tanong nila, o kumusta ba itong problema niyo? Hindi naman na wala silang problema, <laughs> meron silang sariling problema. Pero sa laki ng problema natin eh, natataga sila na ganun yung amount na involved eh.
Mm.
Mm. Mm.
Pero sinasabi namin na at least naman eh, nakatutok naman ng gobyerno, merong ICI, at saka kami mga private sector, hiniling namin, sana nga, kung pwedeng magka-private audience kami kay kung sino man, para maalam nila na itong
Mm.
sana nga, kung sino-sino. Pero ang good news daw eh, babalik si Senator Ping Lacson dito
Mm-hmm.
Sa Blue Ribbon.
sa Blue Ribbon.
Opo.
Mm-hmm.
Mm. Mm.
Oo.
Mm. Mm.
Eh, tingnan natin, baka mas may laman yung
Investigasyon nila.
mag-chair si Ping Lacson.
Oo.
Mm-hmm. So isang malinaw, Sir Barcelon, na welcome sa inyo ang pagbabalik ni Senator Lacson sa BRC.
Oo, oo. Oh, welcome, welcome sa amin. Welcome sa amin.
Mm-hmm. Alright.
So, opo.
Welcome sa amin. Ayun yun lang. Sa ngayon, wala pa yung mga, parang wala pa yung mga amount na dapat eh, maibalik sa gobyerno, sa gobyerno eh.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Pero alam natin na billion, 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 billion mga ghost project.
Okay. So, kahit let's say mga ilang porsyento ang dapat maibalik. Lahat dapat maibalik? Paano na yung iba pang hindi pa mahanap sa ngayon, Sir George?
Sana nga lahat, pero alam naman natin eh, may kailangan due process. Ang pinakamabilis na yung ghost project eh.
Mhm.
Na nailabas ng pera pero wala naman nagawa. Di ba? Yung mga iba, yung naka-inumpisa pero hindi na pinatupad yung sa terms of reference, yung hindi magandang gawa, pwede pa rin yun. Pero itong mga ghost project dapat eh, unahan muna eh.
Mhm.
Alright. Opo, Sir George, pabor ho ba kayo sa utos po ng Pangulo na ito may kaugnayan din naman po sa infrastructure, ano po, lalo sa construction business. Pabor ho ba kayo sa utos ni Pangulong Marcos na ibaba hanggang kahit hanggang 50% yung gastos po sa construction materials para po sa mga infrastructure project para makatipid ang pamahalaan, Sir George?
Alam mo yung suggestion ni President BBM na paibaba yung mga construction natin, tama naman. Pero yung amount na 40-50%, hindi ko alam kung sinong advisor niya, no? Eh, yung ba yung mga patong ng mga iba dati, yung mga corrupt na contractor, eh sobra naman yun.
Mhm.
Baka sakali lang, ha?
Mhm.
Pero yung mga 50%, mahirapan yung mga legitimate contractor.
Mhm.
Yung mga legit, ah.
Kasi hindi naman ganun kalaki yung o yung mga legitimate, di ba? Kaya ang sabi ko dati, huwag naman pahinto kaagad lahat. May mga legitimate, ha? Yung talagang ginagawa nila yung trabaho nila, madadamay sila. Ayun lang talagang, o yung mga talagang nakasapot sa corruption, eh baliwala sa kanila eh.
Okay.
Hindi naman yung mga pera para sa kanila, basura lang, hindi ba?
Mhm. Kaya lang basura nasa maleta.
<laughs> Kaya itong 40-50%,
Nasa maleta yung basura eh.
Mhm.
oh, yung nga, itong 40-50%, sa tingin ko, kailangan eh i-clarify muna, no?
Mhm.
Kung anong project, nakita nila malaking patong o ano.
Depende sa project.
O, depende sa project. Huwag naman lahat across the board.
Mhm.
Kung lahat across the board, talagang maraming project, may mahihinto yung project, hindi nila kaya.
Mhm.
Ayun.
Alright. Nakikita po ba kayong
Yes, yan ang concern.
Sir Barcelon, pasensya na ulit na, ano, with your indulgence. Nakikita nyo ba in the near future na matutuldukan ng ganitong klase ng anomalya sa ating bansa na alam naman natin na bago pa man po kayo isinilang at kami, eh kahit papano meron na po talaga. Maiiwasan ba't matutuldukan ba ito sa ating kapanahunan, Chairman?
Sa tingin ko, kung ang gobyerno na alam nila ang private sector na makatulong sa mga ganitong check and balance. May mga projects ngayon, last week meron kami business conference. Yung nagsabi ng mga regional, sabi na, "Sir, hindi naman alam namin ng ganitong karaming project sa amin." Oh, eh kaya paano ba yun? Hindi nila alam, pero lumabas ng pera, wala nang ginawa. Kaya importante yung na private sector are look into the system para they can also help check and act as the eyes of the government. Kung talagang merong yung mga project na yon nagawa at saka yung mga ang quality ng gawa. Yan. Kasi total pera naman ng taxpayer eh.
Oo, oo.
Kaya meron silang right eh. Eh yung sinabi na isang ano na may sensitive pa na pag-open, sabi ko, ano bang sensitive? Ano mga sensitivity sa mga government official? Ang sensitivity sa taong bayan. Eh kami ang nadali sa malaking pera na wala, eh dapat yung mga pera na yan pwede sa kalsada, pwede sa mga eskwelahan. So there should be more transparency.
Alright, sundot lang po ako ng isa ulit with your indulgence, Chairman Barcelon. Sa mismong kapwa natin mga ekonomista ang nagpahayag sa isang New York-based think tank na kaya nating mabawasan ang epekto ng kalamidad kung magiging maayos ang pamamahala sa ating bansa. Can you react on that, sir?
Oo, kaya yung mga project na yan, eh marami daw na dumaan sa insertion eh. Wala naman na hearing sa mga locality na kung kailangan nila. Dapat may hearing at saka nasa batas natin yung mga Regional Development Council kasamang private sector, at least 25% of the members. Kung talagang ginawa nila yon, yung mga member namin sa mga chamber o mas na ibang organization can be involved. At saka they will have some insights na tama ba yung mga galing sa mga politicians. Hindi man lahat ng politicians na ano eh. May mga iba talaga naman yung pinapush nila ng project na kailangan sa lugar nila. So yun lang ang namin.
Alright.
Yun ang hiling namin na moving further, more transparency, yung mga taong bayan should be informed.
Opo.
At saka kung may mali, at least naman eh, pinalabas ng gobyerno na wala silang tinatago.
Opo. Sir George, last few questions na lang from my part. Ano po? Kayo po ba ay naniniwala na Napulsohan niyo ho ba itong mga kasamahan po ninyo sa business sector na sila po ba ay may pangamba na kung mag-e-expand pa sila, sila ho ba ay nagdadalawang isip na mag-expand ng kanilang negosyo dito sa Pilipinas sa gitna nga po ng issue po ng korupsyon?
Alam mo, mga negosyante, normally optimistic kami, di ba?
Opo.
Pero sa ngayon, meron silang kinoconsider na itong mga graft and corruption.
Mhm.
Hindi lang naman sa itong project eh. Ang daming graft, pervasive din mga graft and corruption natin eh. Dito sa mga government agencies.
Mhm.
Eh, yung nga sana eh, maayos ng gobyerno ng ilang government agencies.
Opo. Mhm. Opo. Opo.
Okay?
Opo. Sir George.
Sige ha? Okay.
Opo.
Oo.
Opo. Last na lang, Sir George. Bago ka namin bitawan, baka meron pa ho kayong mga panawagan sa ating po mga kababayan, lalo po sa business sector na patuloy pong nangangamba sa sitwasyon dito po sa Pilipinas.
Oo. Ang masabi ko lang, itong problema natin, eh, tayo lahat, consumer, manufacturer, businessman, manggagawa, sama-sama tayo.
Opo.
Para alam ng gobyerno na ang solution dito, manggaling sa kanila.
Mhm.
Okay? Alam nila anong nangyari, alam nila ganong garapal yung graft and corruption, kailangan mag-open up.
Mhm. Alright.
Kailangan na wag na tapos na yung tago-tago, yung ganyan, wala. At saka yung mga nakalabas, sana may ang Department of Foreign Affairs, meron naman silang authority na pa-cancel yung passport o ano. Eh kung hindi, mahirap din eh.
Actually, opo.
Walang solusyon eh.
Opo. Alright.
Okay, yun lang ang personal opinion ko, ha.
Opo. Alright.
Alright.
Okay?
Salamat po, Sir George.
Sige.
Ingat po kayo.
Thank you, sir.
Sige.
Good luck, good luck. Good morning.
Good luck po sa inyo.
Okay.
Thank you po.
Thank you, thank you, thank you.
Ganda umaga. Thank you po. Si Ginoong George Barcelon po yan, ang chairman po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry.